Good morning mga kamars! Kamusta kayo? Ito, papakita ko sa inyo yung bago kong uh, produkto, bagong project. Ayan na. Ah, mag-harvest tayo ngayon. Ayan oh. Yung ano ba, yung sasalita sa aming pamungan, yung unang harvest daw kasi kailangan kainin daw yon mga kamars para dumami lalo yung bunga. Ayan yan mga kamars. Oh. Ang dami yan. Anim na line yan. Kaya uh, titingnan natin yung maha-harvest natin na sitaw. Tapos, ipapakain natin para lalo daw mabili. Para lalo daw mabili. Yun ang sabi ni nanay. Ah, undas na pala ngayon mga kamars. Mamaya pupunta kami doon sa puntod ni nanay tsaka ni tatay. Ah, mga kamars, doon kasi sila sa Leso. Sa kabilang ano, sa kabilang bayan. Oh, ayan oh. Tingnan niyo mga kamars oh, yung mga bagong bunga. Ayan. Ayan. Kaya harvestin natin tapos kakainin. Ayan. Ito ang haba oh. Ayan oh. Ayan mga kamars. Unang harvest. Maka, oh, ang haba na nila. Diyan, lagay ko lang dyan. Ganito daw ang ang dapat na gawin para lalong dumami daw at mabenta pag binenta mo na. Pag unang harvest eh, ipapakain mo. Ayan, di ba mga kamars? Ito mga kamars, uh, may petsa ako nito kung kailan to itinanim. Para makita ko kung ilang isang buwan siguro to. Yuyuko tayo kasi aragay. Aray. Ayan yung mga okra ko, ang gaganda na rin ng tubo. Uh-huh. Ayan. Ayan.
Mm. Masarap to mga kamars, ano mo lang, i-adobo mo lang. Tapos lagyan lang ng magic sarap. Ay, favorite to ng anak ko. Pwede nga ni gataan yung parang ano oh. Ayun, ang gaganda na ng mga okra ko. Ah, ano nga ni yun oh, yung yung may gata. Ano nga ning tawag dun? Yung may gata na ano, yung Bicol Express na sitaw. Pwede to. Oh. Ayan oh, tapos ang gaganda pa ng mga dahon nila kasi bago pa nga lang. Ayan. Pailan-ilan pa lang mga kamars yung ano, yung bungang pwede nang harvestin, pailan-ilan pa lang. Kasi bagong harvest pa lang ito. Bagong unang bunga. Ayan. Kailangan ang unang bunga harvestin na para marami siyang ano. Oh, pailan-ilan pa lang. Pero marami ng mga maliliit. Pero yung mga malalaki ba, yung, yung unang bunga ba, yun yung haharvestin natin. Kasi pwede na yan. Ayan, gumagapang na siya sa ano. Dito ka gumapang para paakyat. Ayan. O, diba? Makakuha ako nito ng isang kilo. Diba? Hindi na masama. O, diba? Mm-hmm. Meron na tayong panggulay. Mm-hmm. Ang dami na.
Dito na tayo sa pangatlong line. Yan. Ang ganda ng ano niya kasi, ang ganda ng ang ganda ng tubo niya. Alam mo to mga kamars pala, binhi ito doon sa luma kong ah, sitaw. Ipinagtiyagaan talaga namin ni Parikoy na ano, ah, magbinhi. Ngayon, ito na siya. Tapos, aalagaan mo nga lang siya ng pang bomba. Kasi pag hindi mo siya naalagaan, magkakauod siya. Pero tingnan mo, oh, ngayon wala ka siyang kauod kasi alaga siya sa ano, sa gamot, sa pang, yung pang pesticide. Ito yung mga luma ko pang mga okra. Oh, hanggang ngayon kinukuhaan ko yun kasi ng ano, hindi ko pinatanggal kasi pwede pa tayong kuha ang binhi. Sayang din naman kasi. Ang mahal kasi ngayon mga kamars ng binhi ng sitaw. one nine ang isang kilo. Paano kung wala tayong pambili? So, maggawa tayo ng paraan para makatanim tayo ulit na hindi tayo gumastos ng mga malaki sa binhi, di ba mga kamars? Gawa-gawa lang tayo ng paraan para makapagtanim. O, pangalawang line na to. Ito, pangatlo na. O, di ba mga kamars? Anim na line to eh. Ito kasi yung una. Tapos yung dun sa kabila, yung pitong line. Ano yon? Ah, sumunod yun dito. Pero may mga ano na rin siya. May mga, may mga bunga na rin.
Sa pagtatanim mga kamars, konting ano lang, ah, tips. Ah, kagaya nito, oh, may hindi talaga maiwasan na meron talagang hindi maganda yung pagkaano. Ano, ah, pag hands-on ka sa, pag hands-on, tingnan mo mga kamars, oh, ang ganda niya, oh. Pag hands-on ka sa, sa ano mo, sa pananim mo, mamomonitor mo talaga kung hanggang kailan sila pwedeng pitasin, ah, ano yung pwedeng ah, pamatay uod na gamot na effective sa kanila, na mamunga sila ng marami. Talagang bibigyan mo ng effort, bibigyan mo ng ano sila, tiyaga. Kaya sa ganito, tiyagaan lang. Dahil kung hindi ka matyaga dito at hindi ka hands-on, ako po. Tapos iasa mo lang sa ano, malulugi ka. Hindi mo hindi mo matutunan kung paano sila ano, paano sila pahalagahan dahil iaasa mo lang. O di ba mga kamars? Panglimang line na ako. Siguro makakuha tayo ng isang kilo, okay na yon. Bagong ano pa lang eh. Bagong bunga pa lang nila eh. Oh, ang, ang haba oh. Mm. Mm, ang taba ng ano ko. Hindi nga lang tumubo kasi itong okra din mga kamars. Binhi ko rin yan dito. Yung iba hindi nga tumubo pero pinaanuhan ko yan, nagpahabol ako ng ano mismo. Binhi rin eh, hindi rin tumubo. Kaya yung iba may tumubo pero huli maliliit. Pero okay yan kasi sampung ano to eh, sampung line. O kagaya nito oh. Mm. Hindi maganda yung ano tubo sa kanya. Meron talagang ganun. Wala namang perpekto, di ba mga kamars? Ganun talaga. O, di ba? Maka-harvest lang tayo ng konti. Ayos na yon.
Oh, kailangan kasi pakapit sila. Oh, di ba? Ito mga kamars, namumunga na. Meron doon na uh, kumakapit pa lang. Putol-putol to. Anim na line din. Ito, upo ito. Ayan. Yung isang ganito, oh, tumubo na rin sila. Upo ang kakapit dyan. Pero tumubo na rin. Di ba? Nakakatuwa, di ba mga kamars? Kasi ang pinagpaguran mo, ayan, oh, ang ganda dito, oh, yung okra, oh, nagtubo lahat. Ayan, ang taba. Hmm? Pag inalagaan mo talaga, tapos dadamuhan mo, aabunuhan mo, i-sprayan mo, maganda din naman. Kasi pag hindi mo sila ginastusan at pinabayaan mo lang sila, wala. Walang ibibigay sa iyong produkto ang pananim. Oh, di ba? Ang gaganda nila, oh. Kaya sipag, tiyaga at prayer lang mga kamars. Walang imposible kay Lord. Kailangan ipag-pray natin kay Lord na bigyan tayo ng magandang produkto. Ito nga, nag-ano ako mga kamars, oh, papaya. Tinatanim ko kung ano pwede kong itanim rito. Tinatanim, tinatanim namin ni Parikoy para kahit man lang panggulay-gulay. O, di ba? Hmm, nakakuha tayo ng mga isang kilo. Okay na to. <laughs> Hindi na masama. O, di ba mga kamars? Hmm. Ito yung na-harvest natin. Yan. Hmm. Kasi pag hindi mo to ma-harvest, pwede rin naman tong hindi mo harvestin kasi pwede mong gawing binhiin na lang. Pero gusto ko para bumunga sila ng marami. Ayan. Ito yung unang harvest. Titingnan ko doon sa titingnan ko doon sa kabila mga kamars kung meron tayong ma-harvest doon na okay na. Ah, sige na mga kamars. Ah, pupunta ako doon sa kabila. Bye-bye mga kamars. Ito pa pala mga kamars, oh, singit ko lang. Nakita ko tong seedlings na to ng ampalaya. Kinuha ko tapos kinalat ko dito. Ayan, tinanim ko dito. Ayan, eleven kapuno yan. Kaya ayan na, maganda na. O, di ba? Hmm. Okay mga kamars, bye-bye. God bless.